So guys, maglinis tayo guys. Nanda mo para malayo tayo sa ano, kasi yung tanim natin na ampalaya baka dapuan masyado ng mga insekto. Dahil dito medyo may pagkasukal na itong katabi kong ano. Linis tayo guys kasi para kumita yung ampalaya na tanim natin. Kasi baka magka-problema naman yung ampalaya natin. Wala na tayong pambili ng buto. Guys, ayun yung ampalaya natin guys, oh. Yan. Tapos dulo. Tapos ganon din. Doon din sa dulo. Yan. Malayo pa yun. Yan yung ampalaya natin guys. At ito yung lilinisin natin. Yan. Wala dito. Kasi yung dati nating ampalayahan ito guys, oh. Yan. Kita nyo. Yung dati nating ampalayahan. Yung nakita nyo yung balag na ano, kawayan. Dati yan. Ah, nalugi tayo. Tapos ano guys, pinano natin, pina sino yung alam dyan na nagpaparehistro ng sa ano, sa D I, sa tanim? May hingin ako advice sa inyo. O Kung ano yung paano nila itinototal yung ano nyo, yung yung pina-insurance, pina-insured nyo. Kasi dito sa amin may insured insured eh. Ganito kasi nangyari guys. Pina-insured ko siya sa ano, sa D E. Naka R S B C na, ah, R S B C ba yun? Tapos nilagay yung amount, magkano yung gastos. Nilagay ko doon. Malaki yung gastos kasi tatlong lata yung tinanim ko. Tapos pas labor, basta parang times two yung gastos. So malaki-laki, line of three yung gastos ko noon. Ah, sinalihan ko pa yung sarili kong ano para hindi lahat-lahat. Tapos biglang uminit dito sa amin guys. Pitong buwan. Hirap ako sa tubig. Kaya yung nangyari sa ampalaya ko na ano, nasira. Kasi dalawang rolyo na yung inano ko sa medyo malayo, malayo talaga yung kuha ng tubig. Tapos hose. Tapos ganun kalaki yung diligan. Wala. Kinulang talaga. Ayun, nasira yung ampalaya guys. Tapos dahil inano ko yun sa yung insurance guys. Nakalagay naman kung magkano lang yung ano doon guys, magkano yung gastos. Tapos nung isang araw guys, nareleasean kami guys. Alam mo magkano na-release guys? six hundred forty-five pesos. Ano yun guys? Tapos ang gastos ko guys, three plus line of three. three digit. three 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 three. Tulad ka zero. thirty plus yung gastos ko guys. thirty plus. thirty-three thousand plus. Tapos yung nabigay sa amin ng D A na tulong, six hundred forty-five pesos guys. A- ano yun guys? Sirang-sira yung lahat guys eh. Tapos ganun. Ano yun? Sino may may alam dyan be? Comment nga, comment. Para may matutunan din ako. Yung mga, baka yun may nakatrabaho ng D A dyan. Uh, para may matutunan din ako. Kasi sa ano yun eh, R, ah, sa P C I C. P C I C yung nagpa-insurance nun eh.
Tapos ganun, ganun kaliit ang ano nila, binigay na tulong. Tulong din yun kasi alam naman natin, eh, libreng insurance, eh, tumulong sila sa atin, ganun. Ano yun? Tama ba yun? Kaya nga, comment nga kayo dyan. Yung mga nasa gobyerno may alam dyan para malaman, malaman din namin. Siguro kung maliit lang siguro ang ano, siguro, medyo siguro hindi, hindi sasakit yung dibdib mo. <laughs> Kung maliit lang siguro yung damage, okay lang siguro yun. Kahit nga wala lang, maliit lang yung damage. Eh buo eh, malaki. Wala man lang libo. <laughs> Kahit isang lata lang. <laughs> Oh guys, no? O comment dyan, tapos share nyo. Para yung kung sino yung nakapanood nito, eh, comment mo, tapos pagtapos mo ng comment, ah, pakitulong na lang rin sa ano ko, sa channel ko. Subscribe na rin. Napakaliit ko pang channel kasi. Baka mamaya isa ka sa makakatulong sa akin sa paglago ng ano ko, channel ko. Maraming salamat na lang din sa iyo. At dahil nanonood ka, dumaan to sa iyo, eh, share mo na rin. Share mo sa mga kaibigan mo, baka mamaya dumating ito sa ano, sa sa mataas natin na ano dito sa Pilipinas, ma maano niya. Kasi sobrang ano talaga guys. Parang iwang anong klaseng tulong mayroon noon. Bigas nga lang ano eh, ilang araw lang yung kainin ng bigas. Eh, bili natin ng buto. Pag nagtanim tayo noon, tapos magtatrabaho tayo, hindi natin maalagaan kasi kung yun ang asahan natin, tapos mo tayo, backyard tayo balik. Kaya siguro marami din no, nahinto sa ano, sa pagsasaka dahil sa siguro sa ganyan. No? Kay, kasi ano eh, umaasa ka, tapos pagdating, sisiraan ka ng bait. <laughs> Kaya talaga, talaga tong di, mapagbiro talaga tong uh, P C I C ba, no? Uh, baka binibiro-biro lang tayo nito. Tapos ang laki pa naman ng pundo ng gobyerno nito. Hindi, malaki yung pundo. Dalawang taon na kami na gano guys, wala pa kami nga abono. <laughs> Ano yan? Kailangan pabalik-balik ba ng insured? Ano? Para ano, mapansin ka. Ano?
Sa okay lang sana yung kahit may abono man lang. Uy, liit ng ano mo. Ah, ito, may abono na lang oh, para sa iyo. Para naman na dagdagan mo na lang pagbili ng ano doon, buto. Para ito, may abono ka na para hindi ka na masyadong makagasto ng ano, kaunti, makatulong na rin. No? Okay ba 'yun? Advice ko. O, advice, <laughs> sarili ko lang 'yun, di ba? So yun lang guys. Maraming salamat. Salute farmers, tuloy-tuloy lang ang laban. Kung may dalawang buto, itanim. <laughs> Para parami. Huwag lang umasa kung saan ka asa. Sarili mo na, asahan mo. Uh, hingi tayo ng tulong sa gobyerno, parang <laughs> nakadismayado. Yun lang, bye-bye!